Lang sa muling pagbangon ay panalangin at pagpapakumbaba dahil angels are real. Sa pangalawang pagkakataon, ang Rated Korina at ang klinika ni Doc Yapi magsasanib puwersa ulit para bigyan ng pangalawang pag-asa na ayusin muli ang muka ni Marlo.
So ngayon, hindi ko alam kung anong plano mo sa buhay, no? Pero ang gagawin ng Rated Korina para sa'yo ulit, Marlo, ay paayos natin ulit yan. Hindi ba?
Thank you, ma'am. Thank you po.
Eh pero kailangan may kooperasyon mo, magpapapayat ka ulit.
Ma'am, kakayanin ko ulit.
Kakayanin mo talaga, ha?
Opo. Kasi po, may pamilya na po ako.
Even the scars here, kailangan natin siyang i-handle. Which
Medyo kailangan natin papayatin siya. Tapos syempre, papakinisin natin ulit yung scars niya. Kasi syempre, hindi natapos yung trabaho dun eh. Dahil medyo nawala siya eh. So yun, syempre, papaputiin din natin. And then, the whole pack.
Transformation 2.0 nitong si dating Sanderford na ngayon pinaninindigan mo na si Marlo.
Everybody deserves a second chance, hindi po ba? Lalo't nagsisisi. Pero take note, hindi ito unli ha. Huwag naman sana itong abusuhin dahil hindi habang panahon may mga taong patuloy na uunawa at tutulong. Kaya habang may magandang pagkakataon pa, pagyamanin at huwag sayangin. Ang bagong Marlo 2.0.